Hello mga Mars! Welcome back sa ating YouTube channel, ang ating MomshieAnne, kung saan tuturuan ko kayo ng mga tutorial. So for today's video nga mga mare, ay tuturuan ko kayo kung paano daw mag-add ng product kapag kayo ay isang Shopee affiliate na. So napakadali lang nun mga Mars. So kung nalilito ka pa rin at kabago-bago mo lang na kaka-approve kay Shopee affiliate, ay tuturuan ko kayo ngayon. Kasi dahil nga meron pa rin tayong voucher na 100 pesos off, diba? So madami pa rin bumibili ngayon sa Shopee. So tuturuan ko kayo kung paano ba mag-add ng product. So tara na, let's go!
Hello mga Mars! So sa lahat ng bagong affiliate at sa lahat na nagtatanong kung paano daw sila makakapag-livestream at kung paano daw sila makakapag-live ng product, makakapaglagay ng product sa kanilang mga Shopee, ganito lang yan mga Mare, sobrang dali lang yan. So ang video na ito ay para sa iyo kung yan ang katanungan mo. So mga Mare, ganito lang, ihanda nyo na ang inyong cellphone at pupunta tayo sa ating mismong Shopee. So kapag pinindot mo na yan mga madam, punta ka lang sa home and then mga mare, i-type mo kung anong gusto mong product ang gusto mong i-live sa iyong Shopee. And then ita-type mo lang siya dyan mga mare, kunyari itong Christmas decoration, and then pipindutin mo lang yung product na gusto mo and i-heart mo siya. And pagka-heart mo siya mga mare, ay naka-added na yan sa mga likes nyo. Kapag naka-added na sa mga likes nyo mga madam, ay pwede nyo na siyang ilagay sa inyong add product sa inyong live stream. So ganito ang gagawin nyo mga mare. Pipili pa tayo ng isa pang product para maipakita ko sa inyo ha. So ayan, i-heart natin yan mga madam. And ayan, naka-add na nga sa likes. And then mga Mars, pagkatapos niyan mga madam, pupunta po kayo sa inyong live button. So ayan, pindutin nyo yon. And then mga mare, pagkapindot nyo dun sa live button, balik tayo kasi napindot natin yung ano. So pupunta kayo dun sa may pinaka-live button. Ayan, pindutin nyo yung live button. Ayan, napindot natin yung ating recording. So, pindutin nyo yung live button, then yung plus sign. And then, makikita nyo yan. So, kukuha kayo ng cover photo nyo and then lalagyan nyo siya ng title. Bahala kayo kung anong gusto nyo title. And then, sa promo label, pwede kayong mamili dyan kung ano ba ang highlight ng gabing yon. And then, add related products. Ayan, yan na yung mga nilike natin mga madam. So, ayan na yung ating door hanging Christmas tree. Ayan na yung ating Christmas tree style Christmas ornamental. So, ayan, tapos ina-next nyo lang siya mga mare. And then, pagka-next nyo mga Mars, ay makikita nyo na na makakapag-live na kayo. And i-show item mo and then pindutin mo lang yung show at lalabas na yung product doon. So, ayun lang mga Mars, super dali lang. Kung may katanungan pa kayo, mag-comment lang kayo sa comment section. And sana may natutunan kayo mga Mars. Bye!